Katatapos lamang mag-inuman ng mag-asawang Jimmy at Joanne sa Batasan, Quezon City. Nang bigla silang lumabas para bumili ng pagkain. Bigla na lang napagtripan ng siga nilang kapitbahay si Joanne. Ang sana'y masayang gabi, nauwi sa habulan ng panaksak.
Kasi sa bahay, nagiinuman kami nitong asawa ko. Tapos, lumabas kami para bumili ng pagkain. May nakita akong dalawang lalaki. Wala naman silang ginawa. Lumagpas na kami ron, lumagpas na kami sa bahay. Nagulat na lang ako, biglang sabi ng kaibigan ko, takbo na Jo, may humahabol sa atin. Ay, nakasalubong namin ng una, nakipagkilala. Napagtripan ko asawa ko. Una, nakipag-ayos. Pagbalik namin, nag-aabang sa may kanto. Sabi ko naman nung pagbalik, mukhang okay naman kasi nakipag-ayos.
Yumakap. Ako, yumakap ako.
Yumakap pa eh. Nagpakilala ho. Pangalan, Juan Darwin.
Naglakad kami. Dahil medyo malayo yung lugar eh, tsaka madilim. Sikip yung skinita. Kaya medyo nakalerto kami. Sama namin yung complainant.
Mga pulis po kami, ate. Mga pulis po. Kano ano po si Jan? Si Jan. Si Jan po. Kano ano po? Andyan po ba siya? Ano oras po po namin? Ito may nagrereklamo po sa amin.
Na.
Salita ko, salita ko, salita ko. Salita ko. Ay, labas muna kayo para sa atin nila. Salita ko, salita ko.
Nabol ho kasi ho kami ng ano ng saksak doon sa may kanto po eh. Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Hindi, yung anak mo, isa nakatira ngayon, ate.
Mali pa rin yung tingin yung...
Sa kabilang bahay. Ah, doon. Oo, oh, pwede mo kami samahan para ikaw na kumausap.
Hindi lang basta-basta luluto.
Pag-uusapan niyo naman sa barangay para matapos na hindi na makarating kung saan yung usapan. Okay. Mga pulis to, kaibigan mo.
Eh, ano ko lang ho, sir, baka ho kasi mapahamak yung asawa ko eh.
Kasi ganito, bigla ko nung nanood kami.
Kasi kung ako nga ho, sir, hinabol po ako ng saksak eh. Babae ko, babae kong tao, sir, hinabol ho ako ng saksak yung asawa ko.
Ganito, imbitahan ka lang namin kasama yung magulang mo sa barangay para pag-usapan na yung problema, para matapos na ngayon mismo kasi pag hinayaan natin yan, dala kung, kung saan mapunta, saan pa mapunta yung problema.
Tatlo na ho, sir, yung anak ko. Yun lang ho yung maayos na doon. May mangyari. Yan, siya ngayon. Tsaka yung isa nakasombrerong kasama.
Yan, pakilala sa akin.
Ha? Imbitahan ka muna namin, ha?
Niyakap niyo pa ako dyan.
Oo, niyakap ako sir.
Isupi lang ate, i-pressing ko lang siya no, para sigurado tayo walang dala.
Wala namang problema.
Ang loob, pag ganyan, ayos ka. Tama yan.
Asawa ko.
Ay!
Yun lang yun, kasi tatlo yung anak ko. Te, yun lang naman yung gusto ko. Nakikita mo naman kung gaano kasiga yung anak mo.
Ang na walang gas.
Wala akong problema sa
Hindi kasi na, na ano lang kasi ng gas eh, naubusan. Pero meron ng parating na may dalang gas yung Q C one five nine.
Dapat talaga sapat talaga. Sapat talaga ang binibigay sa amin. Kaso lang, yun nga, sinabi ko sa inyo na marami, marami kaming respondiyan kanina. Kaya yun, siguro, kaya medyo kinapos yung gas namin.
Pera? Eh, ganun pa pala, pera pa motibo, motibo ko.
Mamaya na. Dapat sa likod ka kasi.
Ang masyado naman matapang tong anak mo, te. Ako na nga tong naaragabyado. Ako na nga tong nakipag-ayos. Ito pa yung astig.
Yung kaso kasi, ang barangay yan dahil magkakapitbahay, magkakakilala. Basta ano kasi sa amin ganyang kaso, ang barangay talaga yan.
Bakit ka naghabol ng saksak?
Ano po?
Hindi na ko yung saksak, ikaw
Ayan, sir. Sugat ko, sir.
Ano ka?
Sinaksak kita? Hindi mo ako sinaksak, pero hinabol mo ko.
Kasi hindi magrereklamo isang tao kung wala kang ginawang masama o mabuti man.
Wala naman po ako talagang ma'am sa inyo. Talagang ano. Pero totoo yan.
Pero hindi ko, hindi ako hihingi ng sorry sa inyo. Ay! Ano? Hindi nga gusto mo mangyari.
Wala naman po ako kasalanan sa inyo.
Hindi pa pwedeng ganun, hindi ka pwedeng bigyan ng sorry sa kanila.
Hindi ko, hindi ko. Wala akong tao. Hindi ka ba nahihiya sa mga kasama mo? Ikaw matapang ka pa rin? Hindi ako nahiya sa mga kasama. Oh, kita mo?
Inamin mo na nga kanina eh.
O ayan, anong gusto niyo mangyari para mas maayos ang dapat ayusin. Kung hindi, bibigyan natin siya ng magandang leksyon.
O sige, okay lang. Huwag, huwag ka na humingi ng sorry. Huwag mo lang gagalawin itong mga ito dahil pag may nangyari dito, alam ko na sa grupo niyo lang yun mangyayari dahil doon dumadaan lahat ng kaibigan ko.
Pag hindi naayos yung mga ganyang kaso, eh binibigyan po namin ng karapatan ang complainant na magsampa ng nararapat na kaukulang kaso sa respondent, either na sa barangay case or sa presinto o sa istasyon.
Wala na, eh, bagay na, magkausap tayo kung natatanda mo. Mag-usap tayo, walang walang ano sa akin, walang...
Kung po pwedeng maayos dito, binibigyan natin ng uh, luwag o karapatan ng bawat isa para maayos ang naging problema. Kaya payo ko sa iyo dyan, ha? Ang alak nilalagay sa tiyan.
Kung hindi lang dahil sa nanay niya na nagmamakaawa at saka sa tito niya, eh, como yung kamag-anak, mas nakakatanda, mas may isip, humingi ng patawad. Siyempre may konsensya rin kami.
Mangyayari yan. Okay, thank you. Yung kahalaga ng pag-aayos, kasi unang-una kagaya niya, nagkaroon sila ng mga hindi pagkakaintindihan, di ba? Kung yan ay mag-aayos dito lamang sa barangay, ay malaking bagay na na para doon sa malaman o kaalaman ng bawat isang mamamayan na dito lamang sa atin sa barangay ay pwede nang maayos ang konting kaguluhan.
Lubos po kami nagpapasalamat sa lahat ng G M A Pinoy T V subscriber na wala pong sawang sumusubaybay sa aming programa. Lalo na po yung mga nasa Kuwait na walang sawang nagpapadala ng mensahe sa aming Facebook account. Mga iga, hanggang sa susunod na Huwebes, ako naman Arnold Clavio, ito ang Rescue Alerto sa kaligtasan mo.
Kapag ang buhay na peligro, alerto sa kaligtasan mo. Alerto sa kaligtasan mo. Alerto sa kaligtasan mo.